Kamusta po kayo? Miley Tarot po. Maraming salamat po sa pagbalik dito sa aking channel. Kamusta po? Alam ko naman po kung bakit kayo nandito bumabalik. <laughs> Nakikurious kayo kung anong ginagawa ninyo sa mga person. Or kung anong ginagawa ng person ninyo sa, okay? So, pasensya na po. Parang paus tayo. <clears throat> Oh, Three of Cups. Meron isang siguro yung person mo mapagmahal sa family. Maring sa mga anak. Meron kayong tatlong dilag. Pwede rin three kings katulad ko. Meron po akong three kings, ano? Pwede rin na parang celebrations is coming sa kanya. Meron siyang, kumbaga, paparating na isang pangarap na tumugon ang universe sa kanya. <clears throat> Okay, yung iba po sa inyo talagang third party ang problema. Okay. Parang I'm just being honest sa inyo mga bossing ko, mga madam ko, mga mahal ko. Parang ito yung taong kapag malayo sa'yo, naiiba yung timpla ng kanyang pakiramdam. Sa madaling salita, siya ay madaling matukso. Okay? So, kapag magkasama kayo, nagbabago siya. Pero pag malayo siya, nangloloko siya. Meron siyang long distance or libog sa katawan na hindi niya kayang tiisin. Okay? So, kaya kayo nagkakaproblema. Kaya kayo nagkakaaway bate. Okay? Pinapatawad mo ito ng paulit-ulit, paulit-ulit. Paulit-ulit ka rin yan linoloko. Okay? So, nagiging cycle ito. Pero in fairness ha, yung person mo, kahit paulit-ulit mo siyang pahirapan, or yun nga, yung Kahit sipain mo na siya o ayaw mo na, pinipilit niya pa rin maging okay. Okay? So, I think meron akong energy dito na nararamdaman na yung iba sa inyo meron siyang ano eh. Meron akong nararamdaman na kahit, meron akong nararamdaman yung iba sa inyo, kahit hiwalay na, meron pa rin kayong communications with your person. Okay, so natutuwa siya kasi pinagbibigyan mo pa rin siya ng pagkakataon. Sorry ha, meron akong allergy, alam niyo yan. <clears throat> So, alam niyang meron kang trauma dahil sa ginagawa niya. Gumagawa siya ng mali, ng kung ano-ano. Okay? Ang laki ng ano niya, no? Ang laki ng pagkadismaya niya sa sarili niya. Meron ditong luha. May nakikita akong luha. Someone say na magsusorry sa'yo. Siguro nakikita ka niyang success. Nakikita ka niyang umaangat. Or nakikita ka niyang yung nagkahiwalay na kayo. Nakikita ka niyang naging okay kayong dalawa. Nung, especially ikaw, naging success ka nung nawala siya. Okay? Even though, alam ko naman, siguro ang iba sa inyo, mayaman ang person nyo, may pera, may kakayanan. Okay, so hindi natin alam. Pero sa totoo lang, nag-i-stalk siya sa'yo, natutuwa din siya sa success mo. Okay? Natutuwa rin siya sa nagagawa mo. Sorry po, pagpaumanhin nyo. Ang hirap magsalita kapag mayroong sakit, ano? Okay. <coughs> Sorry. So, <clears throat> meron siyang iniingatan isang bagay na nandoon pa sa kanya. Maaring gamit mo yun na ibinigay mo. Maaring ganon. Okay? So, gusto niyo mag-sorry sa'yo. Siguro nakasakit siya ng damdamin. Possible nagkatampuhan kayo ito bukas or next week nagkatampuhan kayo. Gusto niyo mag-sorry sa'yo. Pero alam mo yung fried chicken? <laughs> Meron siyang ganon, possible. Kaya kung magme-make move ka, siya din yung parang, alam mo yun, gumagawa rin siya ng paraan para makabawi man lang sa'yo. Okay? So nakikita ko naman ang effort ng tao na ito sa'yo. So tingnan natin kung ano yung energy mo ngayon, mga bossing, mga mahal ko, mga boss natin na nanonood dyan. <clears throat> Okay, King of Cups. Oh, mga single dyan ha, magkakaroon kayo ng love life. Magkakaroon someone na purely love. Okay. <clears throat> Okay, meron, parang tinatamad ka, no? Tinatamad kang kumilos, tinatamad kang gumalaw. <laughs> Bakit? Ba't ganun? Ano yung energy ninyo? Parang meron, mag-okay na rin yun. Alam mo, yung way ng pagtitipid talaga yung hindi ka lalabas. Ano? Tama lang po yun. Kung ayaw nyong makagasto kayo, wag na lang kayong lumabas. <laughs> Diba? So, Seven of Cups and the Lovers. Oh, baka nakilala mo sa internet ito. Sa'yo talaga yung reading na ito. Ano yung tawag dito? Connections, LDR kayo? Ano bang tawag? Yung dating apps? Possible? Or office work? Possible? Nakakilala kayong ganon. Kasi kumbaga, meron energy dito ng internet. May nasa-sense tayo. Okay? So, yung iba sa inyo, long distance relationship, nahihirapan kayo. Nahihirapan din yung person mo kung bakit kayong malayo. Okay? But careful sa mga long distance relationship. Hindi po lahat ng ay kaya. Hindi po lahat ng ganyan ay talagang, ano bang tawag dito? Yung bang nakaka-survive. Sa 10% na distance relationship or LDR na sinasabi nila, mga 3% lang ang nakaka-survive. Okay? Alam ko ang sinasabi niyo, bahala siya kung magloko siya. Eh, pag nandyan naman, di ba? Iiyak din naman kayo. Di ba? So, <clears throat> actually, ang dami mo na napagdaanan dito sa person na ito. Minsan sumusuko ka na, pero may mga involved na bata. Kung bakit, yan, ganyan ka ka-strong. Hindi ko alam kung mahilig ka magluto, pero may naamoy ako, marunong ka masarap. Marunong ka mag-alaga, okay? Yun ka. So, may nakaputi ako nakikita ngayon, may naka-blue, green. Okay, yellow. May naka-yellow daw. Hindi ko alam kung may kulay ang buhok mo, pero may nakikita akong color. Okay, may naka-eyeglass, AirPods. Okay. <clears throat> Okay, very emotional ka pagdating itong ano na ito. Hindi man emotional yung iyakin o ano iiyak. Ano ka lang, very sensitive sa mga bagay-bagay. Inaalagaan mo yung sarili mo. Okay? Hindi ka nagdidesisyon ng isang pitik lang. Pinag-iisipan mo muna ngayon. Napaka-active ng kaisipan mo ngayon. Okay? So, may isang taong nag-iisip sa'yo. May isang taong Stalking, tinitagnan ka, namamatsyag. Siguro may stalker ka. Possible, nakatingin to sa'yo. Kagandahan ka eh, maganda ka. Okay, yan ang kinaganda sa'yo. Meron kang ganun na katauhan. Okay? Pagdating naman sa pera, tingnan natin kung anong meron. May asahan ba kayo this week? Bismillah, okay. Yan ang problema ninyo, yung overthink kayo masyado sa gastusin. Eto mga madam ko, mga boss ko, alam nyo ba, yung pagbayad ng bills or yung mayroon kayong mapangbayad ng bills, isang malaking blessings po yan. Yes po, maniwala po kayo. Huwag nyo pong langin yan dahil napakalaki po ng blessings na yan. Unang-una, binigyan ka ni Lord ng para meron kang pangbayad dyan. Okay, meron kang trabaho. Tandaan, ang trabaho, pag hindi nyo mahal, ang pera ninyo parang tubig lang din. Okay? So, mahalin ninyo yung mga trabaho ninyo. Kahit katulong ka lang, kahit kadama ka, ano bang tawag nila, DH. So what? Mahalin ninyo yung trabaho ninyo, mahalin yung amo ninyo. Okay, mahalin yung mga anak nila. Ano pa, yung mga sales lady. Be proud sa work ninyo. Okay? Maging proud kayo. The Chariot. Okay. Knight of Wands. Okay, may isang taong pupunta sa'yo, magdadala ng isang good news. Malaking swerte ito kasi bangka ng kasayahan ang pararating. Mashallah. Okay, so wow. Page of Pentacles ang yung bottom of the deck. Okay? So maraming maraming salamat. Good luck sa inyo ha. May pera ngayon. O, siguro may ka-deal ka, may binibenta ka, may something. Meron kang dinideal na hindi natin alam. Kayo lang nakakaalam niyan. Kapag meron kang business, mag-go yan. May perang papasok. Okay? So, ito po ang aking Facebook account. Yeah, wag po kayo mag-contact dito sa akin. Messenger only. Meron po akong dalawang account. Pero wala po ako doon. Wala rin po ako sa page. Nandito po ako kay Miley Tarot. Okay? So, ito po ang kanyang Facebook. 940 ang kanyang profile. February 4 po in-upload yan. Ito po ang kanyang cover. June 4, 2023 in-upload. 503 ang kanyang react. So, wag po kayo maghanap ng iba. Ito po ang inyong i-message. Okay po? Paki-follow po ang ating Facebook account. Tsaka syempre yung ating YouTube channel. Magbigay kayo ng mga subscriber po natin. Pag meron po kayo na ibigay, mga walang pang-reading dyan, magbigay lang po kayo ng subscriber natin. Wala pong problema. Madali tayong kausap. Okay? <clears throat> Ingat po kayo. Maraming maraming salamat. <clears throat> Hello po ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Ito yung <coughs> isi-share ko lang po sa inyo. Itong tao na ito, kasama niya yung kanyang boyfriend mula high school, nag-college. I-share ko lang to, kilala ko to eh, napaiyak ako sa kwento niya. Pero i-shortcut ko lang sa inyo kasi napakahaba po. Okay, ano itong sinasabi? Nawala tuloy ako. Mula high school po kami, kami na po ng boyfriend ko. Hanggang high school, hanggang nangarap po kaming dalawa. Sa madaling salita po, nahirapan kami sa buhay. Siyempre po sa tagal po ng pagsasama namin, ay nagkaroon na po ng kasawaan. Sa totoo lang ma'am, high school pa lang, hot and cold na ang pakikitungo niya sa akin. Pero tiniis ko po yun dahil siya po ang nakauna sa akin. Tiniis ko po yun ma'am hanggang sa nagkahiwalay po kami. Nagkabate, nagkabalikan, nagkahiwalay, nagkabate. Nag-ibang bansa po siya, nagkaroon po siya ng karelasyon doon, pinatawad ko po ulit. Ako po ang nakaalis. Ako po ang nakaalis, nagkaroon din po siya ng ibang karelasyon, nagkapatawaran din po kami ulit. Ganon-ganon lang po ang kaming senaryo. Hanggang sa isang araw, ma'am, talagang akala ko <clears throat> hindi niya seseryosohin ang isang babae na yun. Dahil nga sanay naman ako sa kanya kapag nagsawa, papalitan at babalik din sa akin. Siguro po ay kasalanan ko rin naman po na gaya po ng sabi ninyo, lagi ko po kasi siyang pinapatawad. At alam ko pong naunawaan niyo ako dahil mahal ko lang po ang tao na ito. Sobrang laki po ng sakripisyo ko sa kanya, ma'am. Dahil walang-wala naman po talaga ang pamilya nila laban sa pamilya namin. Ako po lahat ang nagdaos ng kanyang pangarap, ang nagtupad ng kanyang pangarap. Pero tama po kayo na sinabi ninyo, parang hindi ako ang kasama niya sa kanyang pangarap. Ako lang po yung nagtupad, pero hindi po ako yung kasama niya. Parang ang sakit po yung pakinggan, ma'am. Hanggang sa nagkaroon po ako ng desisyon na magpatulong po talaga sa iyo. Siguro nga po talaga ito ay last sugal ko na para sa sarili ko. Kung wala pong mangyayari, tatanggapin ko. Kung babalik po siya sa akin, lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa iyo, ma'am. Yan po ang uli kong salita sa inyo. Sabi mo sa akin, magtiwala ka sa Diyos, kung ano man ang desisyon niyo, desisyon ng Diyos, tanggapin mo. Napakalinaw po ng salita mo sa akin, ma'am. Napaka-transparent mong tao. Doon po ako bilib sa iyo. Maraming maraming salamat, ma'am. Hanggang sa dumating na yung panahon na nagulat na lang ako, ma'am. Totoo nga po talagang lakas ng power ninyo.
Nag-propose na po siya sa akin. Hindi po ako makapaniwala, ma'am, sa nangyari. Talagang super legit. Wala po akong masabi sa inyo kundi maraming maraming salamat, ma'am. So far, ma'am, sa ngayon, sa naobserbahan ko po sa kanya, mukhang nagbabago. Ang sabi mo naman sa akin, obserbahan pa rin. Maraming maraming salamat, ma'am, sa lahat ng naitutulong mo sa akin. Ako din po, ma'am, gusto kitang makita in personal, but nahirapan lang ako magbakasyon kasi ako po ang pinagkakatiwalaan ng amo ko. Ngayon siguro, next year, gusto ko pong umuwi. Pag-iipunan ko po para makita po kayo. No, gusto kong umuwi kayo kapag magbakasyon lang kayo. Pero yung kikitain nyo lang ako, gusto nyo lang ako makita, wag na. Okay, itago nyo na lang ang pera ninyo. Maraming maraming salamat, ma'am, sa pagbabago sa person ko. God bless you, ma'am. Huwag po kayong magbago po at huwag niyo po kaming iwan. Minsan po nalulungkot ako pag wala po kayong upload. Parang hindi po kompleto ang aking araw. Oh, maraming salamat, mga mahal ko. Kung mahal niyo po ako, kung wala po ako, ulitin niyo lang po yung hindi-download ko. Timeless po yun. Pwede niyo pong makuha yung mga swerteng naririnig niyo doon. Okay? Hindi lang swerte, yung mga positive energy na lumalabas doon. Okay? Ingat po kayo. Maraming salamat. Bye-bye.